Walang mangyayari sa buhay mo kapag hindi ka nakapagtapos. Hanggang dyan ka na lang. Hindi mo matutupad lahat ng mga pangarap mo. Huwag ka nang mag-expect na kikita ka ng malaki at gaganda ang buhay mo dahil hindi ka nakapagtapos. Yan yung mga linyahan ng mga matapobreng nakapagtapos na akala mo kung sino. Yan yung mga linyahan ng mga taong akala nila magiging successful na agad sila sa buhay porket nakapagtapos sila. Yan yung mindset nila. Hindi lahat ha, pero yung mga matapobre, oo. Na porket sila nakapagtapos, nakagraduate sa magandang eskwelahan, yung mga kasabayan nila na hindi nakapagtapos, mamaliitin na nila. For your information, hindi lahat ng hindi nakapagtapos bobo. Uulitin ko, hindi lahat ng hindi nakapagtapos bobo. Kuha nyo? May nakita akong video dito eh. Wala daw siyang karapatang mangarap na sumahod ng malaki balang araw kasi hindi siya nakapagtapos. Masyado daw siyang ambisyoso at masyadong delusional. Ang lakas daw ng loob niyang mangarap ng mataas pero hindi naman siya nakapagtapos. Take note! Oo, hindi lahat ng hindi nakapagtapos bobo. Kasi yung iba hindi na talaga nakapagtapos dahil hindi na kinaya yung hirap sa buhay. Yung iba meron ng mas dapat i-priority. May pamilyang umaasa sa kanila. Yung iba na wala ng magulang, kailangan na nilang sumugal, isakripisyo yung future nila para sa mga kapatid nila. Sobrang mahal ng matrikula. Sobrang hirap ng buhay, mas pinili na lang nilang magtrabaho. Yung iba naman nagtrabaho habang nag-aaral pero hindi pa rin kinaya. Oo, may ganong istorya. Kaya huwag kang matapobre porket nakatapos ka. Oo, good for you. Masaya ako para sa'yo nakapagtapos ka. Pero yung pinag-aralan mo, nadadala mo ba? Matalino ka pero yung pagiging makatao mo masagana ba? O puro kayabangan ka lang din? Pansinin nyo, maraming hindi nakapagtapos nagiging successful sa buhay. Kasi alam nila yung hirap. Alam nila yung zero, alam nilang walang bigas, alam nila yung walang pambayad sa tubig, kuryente, alam nila yung gutom, alam nila yung hirap. Kaya napipwersa silang magbanat ng buto para lang makasurvive dito sa mundong to na mapang-abuso. Kapag ba hindi ka nakapagtapos, wala ka ng karapatang mangarap? Wala ka ng karapatang maging ambisyoso? Kapag ba hindi ka nakapagtapos, yun na yung end of the line ng buhay mo? Tapos na ba yun? Masakit tong sasabihin ko pero yung experiences natin sa eskwela, hindi yun yung realidad. Hindi mo dun makikilala kung sino yung mga kupal na tao. Hindi mo mararanasan sa eskwelahan yung hirap ng buhay. Kung gaano karaming tao tatabla sa'yo. Kung gaano kahirap kumita ng pera. Kaya kung iniisip mo porket nakatapos ka, oo, may pribilehiyo ka. Iniisip mo kagad na ikaw na yung bida. Huwag kang ganun mag-iisip. Na porket nakatapos ka tapos yung kabatch mo hindi nakapagtapos, hahamakin mo sila. Tatapakan mo sila. Kasi minsan yung mga taong yan, yan pa yung mga nagiging successful sa buhay.
Kasi marunong silang makitao. Alam nila yung hirap. Sila yung mga puwersado. Na yung hirap na pinagdadaanan nila, yung puwersadong pinagdadaanan nila, yun yung magdadala sa kanila sa masaganang buhay. Marami naman ako mga kaibigan dyan na nakapagtapos sila pero maayos naman sila kausap. Hindi sila naging mayabang. Ako na hindi nakapagtapos, okay pa rin ako sa kanila. Hindi nila hinamak yung pagkatao ko. Pero oo, marami din akong kilala na mga nakasabayan ko na nakapagtapos, pero hinamak yung pagkatao ko noon. Ikaw na kinakausap ko na hindi nakapagtapos dahil hindi mo na kinaya yung buhay, kailangan mo nang magsakripisyo, kailangan mo nang magpaubaya. Alam kong matalino ka naman, masipag ka, sadyang hindi ka lang pinalad na makapagtapos dahil nga napakahirap ng buhay. Pero lumalaban ka ngayon, tandaan mo, proud pa rin ako sa'yo. Suportado ako. Tuparin mo yung mga pangarap mo. Kahit may mga taong hindi naniniwala sa'yo. Kahit may mga taong mamatahin ka, mga matapobreng taong tatapakan ka. Kaya mong patunayan sa kanila na kahit hindi ka nakapagtapos, kaya mong tuparin yung mga pangarap mo. At yung mga matapobre naman dyan na akala mo kung sino, aba, mag-isip-isip kayo. Baka dumating yung araw, bumaliktad yung mundo. Yung taong hinahamak mo, sila pa yung maging amo mo.